Narito na ang funny bagong saya! Mega Fanalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na! Register na sa mega panalo dot com! Panoool! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Study, work, live, and migrate to Canada and beyond. Join us at Balikbayan with the Kuyas twenty twenty-five happening at S M X Aura, B G C Taguig on August tenth from nine A M to six P M. Balikbayan with the Kuyas is a free event, and you can even win a tablet, headphone, and laptop. Visit Suncor Unlimited Incorporated on Facebook for more details. Balikbayan with the Kuyas twenty twenty-five at S M X Aura B G C Taguig on August tenth.
Kimi! Kimi! Kimi? Kimi! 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 G ka na?
Gora na!
Gina!
Pwede namang sabay nating harapin yung pagsubok na dalawa. Bakit kailangan nating ihinto?
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Malay mo, hindi natin masabi, di ba? Sa pagmamanifest ko, makulitan sa akin yung universe, tapos matupad na yung mga gusto ko talagang gawin. Ayoko naman magsisi sa huli, no?
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Ano ba gusto nila? Ihinto ko yung mga pangarap ko para sa kanila? Paano naman ako? Gusto ko ituloy yung pangarap ko eh!
Istoryang Pasada.
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Isang magandang hapon po, Star D J Kimmy Gora. Ako po si Loisa, isa pong grade twelve student. At kasalukuyan po ako nag-aaral dito po sa Laguna.
Ninais ko po na isulat ang aking istoryang pasada dahil marami po akong natutunan. Nagsimula po ito noong aksidente akong nasigawan ng aking kaibigan o nasungitan dahil sa isang bagay na hindi niya po sinabi sa akin. Kaya naman po, pagkatapos po noon ay hindi ko na po muna siya kinausap dahil nasaktan po ako sa sinabi niya at sa naging action niya. Concern lang naman po ako sa kanya kung bakit palagi po siyang inaantok sa klase. Kaya naman po siguro, nakulitan po siya sa akin nung tanong po ako ng tanong. Bigla niya na lang pong sinabi na, ano bang pakialam mo? Kaya naman po magmula noon ay hindi na po kami nagkikibuan. Sa aming dalawa po kasi, ako po yung medyo maingay, kumbaga extrovert. Samantalang si Elaine naman po yung tipo ng kaibigan na tahimik lang, pero malalim mag-isip. Sa aming dalawa rin po, ako palagi ang humihingi ng sorry at nagpapakumbaba. Kaya naman this time, nagmatigas po ako at hindi muna po ako ang unang kumausap sa kanya. Ngayon, isang buwan na po kami halos hindi nag-uusap. At masakit pa po doon ay parang wala lang po sa kanya ang pagkakaibigan namin. Pero one time, nung siya po ay natatandaan kong umabsent, nalaman ko po na may sakit pala ang mama niya at hindi o at kailangan niyang magtrabaho para may pambili rin sila ng gamot. Dahil ang mama niya na lang po ang kasama niya sa buhay. At ang mama niya na lamang po ang bumubuhay sa kanilang dalawa. Matapos ko pong malaman yun dahil sa excuse letter na nabasa ko ng aksidente, hiyang-hiya po ako sa aking kaibigan na si Elaine. Na-guilty ako. Kaya pala siya wala palagi sa mood at makipag-usap at umuwi agad after ng klase. Dahil po kailangan niya pang rumaket para may pangkain sila at may pambili po siya ng gamot. Mali pala na nagtampo agad ako at hindi siya kinausap dahil may pinagdadaanan din pala siya. Kaya naman po, lumambot ang puso ko at hindi na nagmatigas pa. Nagkaroon po ako ng lakas ng loob na mag-sorry at nilapitan ko po siya sa klase at niyakap ko po siya.
Umiyak po siya sa akin at nagsorry rin. Kaya naman po simula noon ay mas nilawakan ko pa ang aking pangunawa kay Elaine. Mas naging bukas po ang puso ko at hindi na masyadong naging matampuhin. Ito lamang po ang aking storyang pasada. Bagamat maiksi po, marami naman po akong natutunan. Maraming salamat po sa inyong pagbabasa ng aking istoryang pasada na alam kong hindi naman ganoon kalalim. Pero nagpapasalamat pa rin po ako kung ito man po ay mababasa po ninyo sa inyong programa Star D J Kimmy Gora. Nagmamahal at gumagalang at iiwasan ng medyo maging matampuhin. Loisa. At yan ang ating istoryang pasada ngayong hapon na ito. Uy, alam mo Loisa, ano ah, hindi yan, hindi yan mababaw na klase ng istoryang pasada kasi aminin mo, no, may kanya-kanya tayo ng kapasidad, may kanya-kanya tayo ng way kung paano natin ipapakita yung tampo natin sa isang tao. Nagkataon lamang talaga na ikaw yung tipo sa inyong magkaibigan, I guess, yung pinaka-sensitive. Kasi ako hindi ako naniniwala na ano eh, may ultra, super, ultra mega, <laughs> ultra mega na <laughs> sensitive na tao. May kanya-kanya lang tayong level ng sensitivity, Ka-Star Nation. Mm. Maaring sa kaibigan natin, sa kakilala natin, hindi sila nagpapakita ng sensitivity pero nasasaktan din sila. Samantalang yung ibang tao naman, katulad mo, Loisa, eh sobra kang magpakita ng sensitivity and wala namang masama dun. Wala namang masama dun. It's just, it's just that na kailangan lang natin talagang nilulugar yung ating pagtatampo. Katulad nung naranasan mo, di ba? Nung nalaman mo na ang iyong kaibigan na si Elaine ay may pinagdadaanan man, may pinagdadaanan naman pala talaga sa buhay nung mga oras na natsyempohan mo lang talaga na mainit ang ulo niya kasi nga naman meron siyang family, may family problem sila na hindi mo naman din alam kasi hindi niya naman din sinabi sa'yo. So, alam mo na next time na baka mamaya yung isang tao na hindi kumikibo, yung isang tao na nahihirapan i-communicate yung kanyang nararamdaman, eh may pinagdadaanan naman talaga sa buhay. So, yung pagiging matampuhin, ano yan, normal yan sa isang tao. Normal yan, valid yan na magtampo ka kasi nasaktan ka, no? Pero Saludo pa rin ako sa ginawa mo na parang ikaw pa ulit yung nag-sorry, humingi ng tawad, nagkapatawaran kayo, ganyan. Pero ang isa sa mga natutunan talaga natin dito sa istoryang pasada ni, ni Loida o ni Loisa, oo, um, ang miscommunication talaga, nagsa-start yan kapag hindi mo sinabi. Diba? Kapag hindi mo sinabi yung problema, kapag hindi mo inopen up agad yung issue, lalayo kayo sa isa't isa. So, ayan ha, we learned our lesson. We learned our lesson the hard way. Ilang beses nang nangyari yan sa akin. At for sure, may mga tao na nangyari na sa kanila to ng ilang beses na rin. Na yung tipong inuna nila na, ah, hindi ko siya papansinin. Hayaan ko siya na mag, na, na, hahayaan ko siya na, ang tawag dito, suyuin ako. Ending, hindi ka sinuyo. <laughs> Yun yung mahirap, yung magtatampo ka, yung, nag-, yung magpapalambing ka, pero hindi ka nilambing, hindi ka sinuyo, walang ginawa, lalo kang nagtampo at lalo kang nagburingot. Mm, ano. Pero alam mo, Ka-Star Nation, talaga, may mga ano talaga, may mga problema na hindi naman kala-, kailangan talaga na patagalin pa. Sabihin mo na agad para nare-resolve na. I know tayong mga tao, karamihan sa atin, gusto muna nating i-process yung ating mga nararamdaman. Pero kapag yan ay tumagal for how many days, yung gap nyo din ay lalayo, diba? So, mas better kung sabihin mo na agad kung ano ba yung problema. Kung simulan mo muna sa nagtampo ako sa'yo kasi ganito yung pinaramdam mo sa akin, nagalit ako kasi ganito yung pinakita mo sa akin, o di naman kaya nainis ako kasi ganito yung nangyari. So, di ba, may iba't ibang way tayo kung paano natin sasabihin ng mas kalmadong paraan yung issue or yung problema para hindi na siya mas lumalaki. Kasi mas iniiwasan mo ang isang problema, nandyan lang yan, nagsistay yan. Hindi yan nawawala dahil hindi mo lang, ayaw mo lang pag-usapan. Nandyan pa rin yan. Hindi mo lang nire-resolve o binibigyan ng solusyon. Yan. At the end of the day, Ka-Star Nation, ikaw at ikaw pa rin talaga yung makakapag-solve ng isang problema kapag hinarap mo. So, tapangan mo, harapin mo, sabihin mo, at magkaroon kayo ng open communication kung sino man niyang kinatatampuhan mo or kinagagalitan mo, kinaiinisan mo. Kasi walang, ah, hindi mareresolba sa mabuti at masinsinang usapan.
Ayan na, maraming maraming salamat po kay Loisa sa kanyang pagbabahagi ng kanyang istoryang pasada ngayong hapon na ito. And I'm happy na you're okay na. Pero alam mo, may mga ganong klase ng tao, no? Ayaw, ayaw muna nila ng kinakausap sila pag naiinis sila. Parang lumayo ka muna sa akin, ipaprocess ko muna yung nararamdaman ko. Pag okay na ako, kakausapin na kita. Iba-iba talaga tayo, ano? Well, anyway, highway by the way, tayo po ay nasa Facebook Live din ngayon. Kaya naman kung gusto mo rin na makisama, makisaya, makisaya talaga, may uh, meron ng komento. Sige, basahin po natin ang mga nagkomento. Ayan, sabi niya po, nasan ba tayo? Mm, gandang tanghali, Miss D J. Hello po, magandang tanghali rin. Para sa akin, huwag suyuin kasi madadala po. Ah, ganun pala. <laughs> Meron pa po ata sa taas. Ay, medyo ano po. Ano sabi niya? Ah, hmm, medyo pa po. Ay, sabi niya, good afternoon, Star D J Kimmy Gora. Shout out sa Motorcycle Accessories Shop dito sa Zobel Rojas Street, Malate, Manila. Nakikinig kami. Hello naman po sa inyo dyan sa may Zobel Rojas Street, Malate, dyan po sa Motorcycle Accessories Shop. Thank you for listening po. Ayan. Ganda naman ng D J Kimmy Gora. Sus! Nang, nang bobola na naman <laughs> kayo. May nagre-react dito, hindi naniniwala. Oo. Thank you po ha. Maganda po tayong lahat. Mm-mm. Lalo na sa paningin ng ating mga nanay at tatay. Ewan ko lang sa mga kapatid natin. <laughs> Ayan. So, sabi niya pa dito, oh, yung heart, heart, heart din po sa inyo dyan. Ayan. Gandang tanghali po. Sabi niya dito, sige, sabihin na natin. Watching from Dipolog, <laughs> U S A. Hello po sa R F M Dipolog. Nanonood kayo? Ba't gamit niyo yung <laughs> Facebook account niyo? Sorry, natawa. Bakit mo gamit niyo yung Facebook account mo? Thank you po. Hello po sa... Sana makapunta tayo ng Dipolog, no? Punta nga tayo ng Dipolog. Bukas po nandyan ako. Wow! <laughs> Ayan. Sabi niya dito kasi, para sa akin, huwag suyuin kasi madadala. Oo. Alam nyo, hindi yan nakatulong. For me, ha? Oo. Hindi siya nakatulong. Kasi minsan ginawa ko yan, walang effect. Lalong lumayo yung loob ng tao. Ang ending, ako din sumuyo. <laughs> Oh, magaling ako manuyo. Try nyo. Charot! Sabi niya dito, hi cutie, good morning para sa sender. Baka busy lang at maraming mga kailangan ayusin sa buhay. Watching from the desert na sobrang init. Ako, ingat ka po dyan. Nasa Israel ka po ba ngayon? Ingat ka po ha. Ingat ka po and mm-mm, tama din naman. Alam niyo, may mga tao kasing nawawala sa mood kapag gutom. Ayan, talaga nga naman ang hirap. Pag gutom, kapag may pinagdadaanan, may problema, di ba? Kailangan lang talaga natin unawain, palawakin ang ating isipan. Sabi po niya dito, watching and listening from Pililla, Rizal. Ang ganda po, D J Kimmy. Oh, no, tama na nga kasi. <laughs> Anong arte? <laughs> Alam nyo, Hay, nako, umiinom po kayo ng tubig para mahimasmasan. Pero thank you po ah. Thank you so much po. Lahat ng Ka-Star Nation natin, gwapo at maganda. Tandaan nyo yan. Yun, thank you po sa mga nag-comment. Sabi niya pa dito, pa-shoutout po dito sa Centec. Ayan, saan po ba yung Centec para po mabati po natin? Comment niyo po kung saan yung Centec banda. And of course, eh, kung yung may mga pahabol pa po tayong komento, babasahin ko po yan maya-maya lamang. Thank you so much po ha sa mga nakasama natin ngayong hapon na ito sa ating istoryang pasada. Naway naging makabuluhan ang ating pagpapalitan ng kuro-kuro, ng opinyon, ng saloobin, ng emosyon, lahat, lahat, lahat. And of course, hello din po ano, sa Star F M Dipolog, oo, sa ating sister station na nanonood. Hello po, ingat po kayo palagi dyan. Ayan. Pero, Ka-Star Nation, tayo po muna ay magbababay for the meantime sa ating Facebook Live. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga nagagandahang tugtugan ngayong hapon na ito sa ating programang It's All For You in the Afternoon. Kaya naman po, kung gusto niyo pong mabalikan ang ating istoryang pasada ngayong hapon, pwedeng-pwede po kayong pumunta sa ating Facebook page. Yan po ang one oh two point seven Star F M Manila. Tayo po muna ay uh, let's go B T na po ulit. Balik tugtugan po tayo. R W B R B as in relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Bye-bye. Ingat po kayo.
Star F M.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan. With Star F M, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!